Magandang araw, kaibigan. Ako si JB Salayo. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ngayon ay kapistahan ni Saint James the Great o Santiago, ang alagad na nagdala ng mabuting balita sa Espanya. Mga Espanyol naman ang nagdala ng Kristyanismo sa Pilipinas, kaya't kay Santiago natin mauugat ang ating pananampalataya. Basahin natin ang Ebanghelyo ngayon mula kay San Mateo, kung saan si Santiago at ang kanyang kapatid ang mga nagbida-bidaan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, lumapit kay Jesus ang asawa ni Zebedeo kasama ang kanyang mga anak. May ibig siyang hilingin, kaya't lumuhod siya sa harapan ni Jesus. "Ano ang ibig mo?" tanong ni Jesus. Sumagot siya, "Sana'y ipagkaloob ninyo sa dalawa kong anak na ito ang karapatan na makaupong katabi ninyo sa inyong kaharian, isa sa kanan at isa sa kaliwa. Hindi ninyo nalalaman ang inyong hinihingi," sabi ni Jesus sa kanila. "Mababata ba ninyo ang hirap na babatahin ko?" "Opo," tugon nila. Sinabi ni Jesus, "Ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo. Ngunit wala sa akin ang pagpapasya kung sino ang mauupo sa aking kanan at sa aking kaliwa. Ang mga luklukhang sinasabi ninyo'y para sa mga pinaghandaan ng aking Ama." Nang marinig ito ng 10 alagad, nagalit sila sa magkapatid. Kaya't pinalapit sila ni Jesus at sinabi sa kanila, "Alam ninyo na ang pinuno ng mga Hentil ay naghahari sa kanila, at ang mga dinadakila ang siyang nasusunod. Ngunit hindi dapat ganyan ang umiral sa inyo. Sa halip, ang sino man sa inyo na ibig maging dakila ay dapat maging lingkod. Ang sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo, tulad ng anak ng tao na naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay upang matubos ang marami." Ang mabuting balita ng Panginoon. Aray, napahiya ang mga bida. Nag-ambisyon sila ng posisyon ng karangalan, ayan tuloy sila'y napagsabihan. Sabi ni Jesus, sino mang ibig maging pinuno ay dapat maging alipin ninyo. At nangyari naman ang sinabi ni Jesus, ang hirap na babatahin ko'y babatahin nga ninyo. Si Santiago ang unang alagad na nag-alay ng kanyang buhay nang siya ay mamartir noong 44 AD sa Jerusalem.
Lumabas naman sa isa pang ganap ang pagkabayolente ni Santiago. Nang ayaw silang patuloyin sa isang bayan sa Samaria, sinabi niya, "Panginoon, gusto ba ninyong magpaulan kami ng apoy mula sa langit upang sila'y lipulin?" At sinabi sa kanya ni Jesus, "Ang anak ng tao ay naparito, hindi upang ipahamak, kundi iligtas ang mga tao." Yan si Apostol Santiago. Ambisyoso at mainitin ang ulo. Pero sa pakikinig at pagsunod niya kay Jesus, siya ay binago, naging banal, at nagawa niyang ialay ang kanyang buhay para sa mabuting balita. Pagnilayan natin, ako ba ay mapagmataas? Paano ba ako magiging mapagpakumbaba? Paano pa ako higit na makapaglilingkod sa Diyos at sa aking kapwa? Ako ba ay mainitin ang ulo? Paano ba ako magiging daluyan ng biyaya at hindi ng kapahamakan? Ngayong kapistahan ni Apostol Santiago, hingin natin ang kanyang panalangin para sa ating mga kahilingan at sa ating pagsisikap tungo sa kabanalan. Dakilang Apostol Santiago, ipanalangin mo kami. Kung ikaw ay na-bless ng pagninilay na ito, paki-like at share mo na. Ayain mo na ang iyong mga contacts dito sa Landas ng Pag-asa.